So good afternoon, good afternoon mga Lods. Ito nga, naisipan nga namin magmerienda muna. Napunta kami dito sa Titikman na Beach Up. So malapit lang dito sa may sa amin to sa poblasyon. So sakop ng Muntinlupa, La Huerta. So ngayon mga Lods. So okay naman yung mga ano nila ito, mga paninda nila ito. So madami, madami kang choices, madami kang pagpipilian. So quality naman, ba't mura-mura abot kaya? Yung isa ko mga prinsesa, eto napabili pa ng milk tea talaga naman. Hindi nakatiis. Ayan siya. Ay, masarap ba yan? So yung mga Lods, at pasukin natin itong titikman na to. Ano ba mga paninda meron sila dito? So mga choice dito, may mga burger, meron silang burger dito, meron silang french fries. So yan yung mga Lods, iba-iba yung mga flavor, mga paninda nila ito ng french fries. So depende na lang sa'yo kung ano yung choices mo, kung ano yung bibilhin mo, diba? Kung ano pasok dun sa panlasa mo. So yung mga Lods, yan yung kapatid ko. Siya yung taya ngayon, siya manglilibre sa amin ngayon. Sagot niya merienda natin. So mga Lods, yun lang update natin mga ngayong hapon. Thank you.